Okay, tapos na. Kakain na tayo. Okay.
Tanong naluto na.
<laughs>
<laughs> Kasaya nila.
Ang saya. Nagpawis lang na, okay na? Hello, magandang umaga, magandang hapon po. Talagang masaya po kami dito sa gawain ng Panginoon sa pamamagitan po ng mga Children Ministry. Kaya tayo po'y magtumulong, tayo po'y magpasaya ng mga bata. Sabi ng Panginoon, ang hindi magagawa ng tao, magagawa ng Diyos. Nandito po yung mga bata, pagpalain po natin sila. Tulungan po natin ang lahat na, na sila'y mapakain natin dito po sa aming feeding program na ginaganap. Maraming salamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, natin na, na. Amen.
Bye! Bye!
Na.